Sa <laughs> nakikita niyo yung mga tao dito sa likod. <laughs> Nagsha-shopping. Sige lang, okay lang. Tuloy lang tayo, ha. So, yan na at last inamin na rin ni Ombudsman Boying Remulla yung parati na natin binablog noon na one way or the other may pananagutan talaga si former Speaker Martin Romualdez dito sa katiwalian relating to the insertions, budget insertions, kung saan na napunta ito sa flood control anomalies. So at least kinokonfirma ni Boying Remulla yung matagal na natin sinasabi na kahit papaano, kahit critical tayo minsan kay President Bongbong Marcos, aminin natin may katiluno kati may pagkamatalino rin naman. May katalino <laughs> ano ba yan? Basta may there is a presumption that the Marcoses and the Romualdez are smart people. Kasi kung mag-insist pa rin tayo no walang kasalanan si Romualdez, parang sinasabi natin mga Marcoses at Romualdeses are bobo. Kasi kung sabihin natin bobo si Romualdez, hindi lang man niya nakita o napansin, sign lang siya ng sign at approve ng approve lang ng 2023, 2024, 2025 budget. Then, sabihin natin yung angkan nila ng Marcos at Romualdez ay talagang angkan ng mga tanga, bobo at stupido. So, buti naman na ngayon si Ombudsman Remulla na mismo sinasabi na alam ni Speaker Romualdez and at the very least liable pa rin siya for negligence. Although this is still debatable kasi hindi lang yan basta negligence. Hindi lang yan yung pagkukulang mo sa or hindi mo na nabantayan ang budget ng, in this case 2 to 3 trillion budget ng gobyerno, nilustay nyo, hindi nabantayan. So di ba parati ko sinasabi sa inyo, ang graft and corruption hindi lang involving yung nagnakaw ka o nakinabang ka sa korupsyon. It also involves wala kang ginawa. So at least ngayon, Simula na ito. Although makikita natin, mahalata natin, meron pa rin effort ang ombudsman to protect Romualdez. Kasi hindi, ang sinasabi ni Boying Remulla ngayon, sa'yo na yun, hindi nakipagkontsaba si Romualdez para magnakaw kasama kay Zaldy Co at saka kay Chiz Escudero. Kung hindi, naging tanga lang daw si Romualdez for 3 years. Ha? Although, kung sabihin natin tanga si Romualdez, sabihin rin natin tanga si Marcos. Kasi 3 years rin, hindi nila, pinabayaan nila ito. <laughs> So crime of negligence lang daw, ha? Crime of negligence. Kung maga, natulog rin. Kung natulog si President Bongbong Marcos habang ina-approve yung anomalous budget from 2023, 24, 25, ganun rin daw si Romualdez, natulog rin at hindi niya nabantayan. Kumbaga, parang sinasabi ni Boying Remulla na utakan yung isang probinsyano na kongresista na party list pa naman, ang isang Romualdez na dating majority leader during the time ni Duterte at campaign manager ni Vice President Sara Duterte sa 2022 election, isang lawyer na foreign educated at also part of the Romualdez clan na marami sinasabi, matatalino naman. Pero paano nalusutan? Pero pagbigyan na lang natin, ha? Pagbigyan na lang natin kung gusto talagang ni Ombudsman Remulla na to save the skin of Romualdez, pagbigyan natin. Ha? Although hindi man tayo lawyer, pero more than negligence ang kasalanan ni Romualdez, hindi lang criminal negligence. Ha? So sabi ni Remulla sa mga interviews niya na tinitingnan nila yung anggulo na, sandali, saan ba yung notes ng VAT team? Kaya buti pa itong mga VAT team ko, matatalino eh. Matatalino. Hindi mo pwede sabihin negligent ang mga ito. Matatalino. Kung anong responsibilidad bibigay mo, they will do it very well.
Hindi yung inentrust ka ng taong bayan ng 2 to 3 trillion na pera, pagkatapos hindi mo babantayin. Sasabihin mo, "Ay, hindi ko nabantayan, sorry." <laughs> Hanggang pwede lang ba yung ganon? Sorry na lang? Kung sa bad team, hindi pwede yung ganon. Kailangan you are answerable for your mistake. Ha? So, sabi na ni Boying Remulla, and I quote, hindi daw plunder ang pwede kasuhan kay former Speaker Romualdez, kundi negligence, ha? Negligence. Sabi ni Romualdez, ang isang pwedeng theory ay gross negligence. Speaker of the House siya at siya ang pumili ng chairman ng Appropriations Committee. Yun ang sinabi ko eh. Alam na niya na maraming katiwalian si Zaldy Co, nasangkot na nga sa 2.4 billion anomaly during the Duterte administration sa computer scam sa DepEd. Inappoint pa rin niya appropriations chief. Parang rapist ito na inappoint mo father superior ng mga madre at isinara mo yung pintuan at pinahubaran mo yung mga madre at yung rapist ang ginawa mo kwan nila, father superior. So alam mo na kung ano nangyari. So pwede mo sabihin, consciously, pinili talaga ni Romualdez si Zaldy Co dahil alam niya, proven na sa Duterte administration pa lang, marami na itong pagnanakaw sa gobyerno at marunong ito mag-magic. So hindi yan negligence, yan ay conscious effort talaga para mag-appoint sa Appropriations Committee, maglagay sa Appropriations Committee ng magnanakaw. So itong complete statement ni Boying Remulla na parang ngayon pa lang nakikita natin na meron na talaga conspiracy to protect, ha, and para isalba, ha, itong si Romualdez, i-shield ito from criminal liability. Sabi ni Boying, ang isang pwedeng theory ay gross negligence. Speaker of the House siya at siya ang pumili ng chairman ng appropriations. Kahit di siya nag-participate, dapat inalam niya rin kung ano nangyari sa pondo ng bayan. So sabi ni, at believe it or not, sinabi ito ni Boying Remulla, kahit di siya nag-participate, dapat inalam niya rin kung anong nangyayari sa pondo ng bayan. Hindi siya, Hindi na budol-budol siya ni Zaldy Co 2023, pwede mo patanggapin. Ah, bobo, estupido, tanga itong si Romualdez. Eh, wala siyang ginawa. That time, 50 billion parang insertions. Although si Chiz, that early, si Koko Pimentel, senator pa lang, at si Ping Lacson, wala na sa Senado, pero gumagawa na ng expose, inexpose na nila na kasalanan talaga ito ni Romualdez, yung 50 billion insertions. So pwede pa natin sabihin, naging BIT lang si Romualdez. Pwede natin sabihin, no? Siguro mga tanga talaga mga Marcos at Romualdez, naging bobo, estupido, tanga, pinabayaan niya yung 50 billion insertion. Although according to Koko Pimentel at Ping Lacson, na gumawa ng expose 2023 pa at na-vlog natin yun 2023 pa, pwede natin forgive for 2023. Pero na-insert ulit ng another 500 billion in 2024. Ah, hindi na yun. Hindi na pagkakamali yun. Hindi na gross negligence yun. Alam na talaga ni Romualdez. Eh mas lalo na inulit pa sa 2020, 2025 budget at ginawa na 650 billion ang insertions. Ah, na hindi na pwede kwan yan. 3 years negligence. Ano yan? Remulla. Ano yan, boy? Ombudsman Boying. Nakalimutan mo na ba yung logic? Okay, magaling ka sa batas, pero logic lang sabihin, kung 3 years hindi mo napansin na ninanakawan na pala ang bayan, hindi na gross negligence yan. Hindi na simple negligence yan. Talagang criminal negligence na talaga yan. 3 years involving 2 trillion. Involving 2 trillion. Sobra na yan. Hindi na kwan yan. Hindi na negligence yan. So ito rin na sinabi ni Boying sa interview ni Karen Davila. Ah, hindi, sandali. Another phone pala, sandali. So ito ang medyo, ito yung pahayag ni Boying sa kwan. So, pero ipa-play ko sa inyo interview niya kay Karen Davila. So, ito lang masakit. Although inamin na ni Boying by negligence, involved talaga si Romualdez, dapat panagutan si Romualdez, pero nakikita natin there is an obvious effort na to protect and defend and exculpate or alisin ang liability ni Romualdez. May liability pa rin, pero negligence lang daw. So, i-play natin itong kwan, sandali ha. I-play natin itong interview niya kay Karen Davila para hindi nyo sabihin, gawa-gawa ko lang to ha. Sandali. <laughs> <laughs> Ha? Tayo parati may resibo eh. Okay, ah. Tell that to the Marines. Boeing, no? Simple negligence lang daw. 3 trillion, simple negligence lang? Come on. Come on, come on. Dali. Saan yung kwan natin? Saan yung video? Oops. Ah, sige ah, panoorin nyo to ah. Panoorin nyo to. Ang simple negligence lang daw.
Billions of pesos of insertions. What is the status? May kaso po bang isinampa sa Ombudsman regarding
I think pending na yung freeze order na petition against Zaldy Co. It's pending in the Court of Appeals already. It's something that I have discussion with some people in the Anti-Money Laundering Council because it is something that we have to do. And the AMLC used to act slower on these cases. Dati inaabot sila ng 4 months bago makakuha ng freeze order. Now, I think that we will get it in record time. Kasi nga, people already feel the sense of urgency. And I'm happy that most people are in it with me na kailangan talagang tapusin natin itong mga problema ito and move forward as a country.
Sandali.
I think that's the essence of it. It's the essence of why we're there.
Yeah, but before moving forward, I think people really want accountability, right?
Yes.
And that's why you're going to be busy. But I want to ask you first. So you have the Zaldy Co situation, but the Ombudsman is also tasked to investigate even sins of omission, right? When it comes to government officials.
Yes, of course.
What happens to former Speaker Martin Romualdez? I mean, clearly, I mean, they floated even the possibility of him becoming state witness, which was quite surprising in social media. But at some point, he just said, "Wala akong alam dyan. Hindi ako umupo sa BICAM." Will the Ombudsman act on anything related to the former speaker, given that he was in charge in the 19th Congress when all of these insertions were made?
The least that we can do right now is to study liability for sins of omission. That's the least. But actively, we're looking for evidence. Everything will be based on evidence, Karen. We cannot pursue a case without any evidence. I think that that is the way the justice system should work. That's why evidence gathering is so critical here. And we will get there. We are studying the legal theory behind the sins of omission, negligence, And then negligence itself has never been legislated, or the justice system has never gotten a million peso reward or a million peso fine on negligence. This might be the first time. It just might be the first time.
Because how do you assure the public? You did say that you will not use it to weaponize, right, the office. But you have criticisms coming already, I mean, going against this administration, saying that in the end, hindi naman pala totoo yung walang sasantuhin, kahit kamag-anak, kahit kaalyado. You have criticisms, fears, that in the end, this administration will protect, at the end of the day, the former speaker as he is related to the president.
Ano nga yan? Dapat yan, i-gather nila yung evidence nila tapos iharap nila sa amin. Tulungan nila kami. I need people to help. People should be helped in the ombudsman. Yan ang tingin ko lang, ha? Kasi hindi rin ho madaling kumuha ng ebidensya. But if you have it and you can give it to us, we will use it. I promise you. We will not throw away anything of value that can be used in the prosecution of cases.
All right. Now, talking about other senators, you mentioned Senator Julie.
Okay. So, napansin nyo ba sa interview, ito mga take away natin doon, ha? So, usa, inamin na niya na sins of omission. Kumbaga omission, yung mga bagay na hindi mo ginawa. Negligence na nga, di ba? Negligence. Criminal negligence. Sins of omission, ha? Na hindi sins of, parang si Zaldy Co lang daw ang gumawa ng sins of commission, kumita talaga. And then, pero si Kwan daw, si Romualdez, sins of omission, hindi niya nabantayan yung pera natin. So, isa yun. Pangalawa, <coughs> excuse me, nag-float rin siya ng idea na hindi na lang ipakulong si Romualdez, kundi i-fine na lang ito ng 1 billion. I-fine ng 1 billion. Sabi niya, hindi pa tayo napunta sa sitwasyon o wala pa nangyari sa ating sitwasyon, may nagpabayad tayo ng 1 billion for crime of negligence. So ibig sabihin, kung nakikita niya dapat i-fine ng 1 billion si Romualdez para hindi siya makulong, parang inaamin na rin niya na nagnakaw si Romualdez. Otherwise, kung hindi nagnakaw si Romualdez, saan niya makukuha yung 1 billion? Ha? Una, nag-float sila yung mag-witness, state witness na lang daw si Romualdez. Nakita nila, nagalit ang mga tao. Ngayon, pinoploat na naman yung crime of negligence, pero pababayaran lang ng 1 billion. Payag ba kayo dyan? Baka Gaganyan, papasok rin sa ganyan arrangement si Zaldy Co. Sasabihin, sige, uwi ako dyan. Magbabayad lang ako ng 1 billion. Huwag nyo na ikulong. Anyway, nagnakaw naman ako ng 5 billion. Huwag nyo na kunin yung 4 billion. <laughs> Sarap. <laughs> Yan talaga ang sinasabi na pwede justice for sale. <laughs> Magnakaw pala ako ng 5 billion or 10 billion, pagkatapos ibalik ko 1 billion. Wow! Iba na talaga akong mayaman. <laughs> Iba na talaga ang mayaman. Iba na talaga ang magnanakaw. <laughs> Magnakaw ka ng 10 billion, pagkatapos i-offer mo, according to the ombudsman, mag-offer ka na lang magbayad ng 1 billion. Tsaka isa pang take away natin sa interview ni Boying kay Karen Davila, yung sinabi niya na wala kaming, merong crime of negligence. Pero kung gusto nyo kasuhan natin ng another crime like plunder, bigyan mo kami ng evidence. Wow! Pareho ka na, Mr. Ombudsman, pareho, you are sounding like Martires already. Kasi kung kay Bong Go, may ebidensya kayo. Kung kay Bryce Hernandez, may ebidensya kayo. Kung mga Discaya, may ebidensya kayo. Kay Zaldy Co, may ebidensya kayo. Ngayon, kay Romualdez, ang hina-hina ng opisina ng Ombudsman, ng NBI, ng ICI, ng Department of Justice, ng lahat ng ahensya ng gobyerno, ng DBM, ng Commission on Audit, hindi na makahanap ng ebidensya dahil si Romualdez yan at nagmamakaawa pa si Boying Remulla sa publiko na magbigay daw ng ebidensya. <laughs> So, anong klase ng gobyerno meron tayo? Kung sa kalaban nila, may ebidensya, magaling sila, magaling maghanap ng ebidensya. Pero kung kamag-anak ni Presidente, suddenly ang hina na ni Boying Remulla. Hindi na alam kung paano maghanap ng ebidensya. Eh parang hindi rin pala kayo nagkakaiba, wala pala kayong pagkakaiba kay Martires. Parati sinasabi, wala tayong ebidensya sa Pharmally, <laughs> wala tayong ebidensya sa computer scam, sa 15 billion Prigate, sa 51 billion pork barrel funds ni Pulong Duterte, wala tayong ebidensya sa 7 billion infra project ng construction company na ni na Bong Go, si LTG Builders. So ngayon naman si Remulla, ganyan ang sinasabi. So para ke pa? Para ke pa ang office ng ombudsman, ang laki-laki ng budget nyo dyan. Wala pala kayo, hindi pala kayo kapabilidad para maghanap ng ebidensya laban kay Romualdez. So ito lang masakit. On the one hand, masaya tayo kaya kasi sinabi ni Romualdez na may tama si VAD at talagang may pananagutan ito si Romualdez for negligence. On the other hand, nakikita natin nagsisimula na yung cover up. And this is very sad for democracy. Sige, hanggang dito na muna tayo. Magnegosyo na lang si VAD. Parang wala na mangyari sa bansa natin. Sige, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.